Hello guys. Hello, hello, hello. Tayo ay may video for today. Tayo ay mag-fried ng eggplant. Shout out sa lahat.
Tagalog.
Shout out sa lahat. Ah. Shout out sa lahat. <laughs> Tayo ay magpa-fried ng eggplant. Ayan. Pang partner, pritong bangus. Ayan mga guys, tayo ay magpa-fried ng eggplant and bangus. Samahan niyo ako. Shout out everyone.
Mapalagay nga ito masang tubig ma.
Habang tayo ay nagbibideo, ayan. Gawa-gawa ng iba. Samahan niyo ako sa aking pagluluto ng ulam for lunch. Ayan mga guys, luto-luto tayo ng ulam. Fried muna tayo ng eggplant. Prito muna tayo ng talong mga guys. Talong! Pritong talong at saka pritong bangos. Pagpartnerin natin na ulam sa tanghalian. Maglugay-lugay lang tayo ng buhok mga guys kasi hindi naman siya masyadong mainit. So ayan. Ayan. Ayan.
Dalawang talong ang ating ipiprito para sa tanghalian. Ciao! So, samahan niyo ako mga guys. Kayo ay nakapagsaing na. So, magpiprito na lang tayo. Prito-prito na lang. Takpan na lang natin kasi tumatalsik. Tumatalsik ang mantika. Hello mga my guys. Ayan. Thank you so much for watching sa inyong lahat. Sa aking mga video. Sa aking channel. YouTube channel. Ayan. Mabuhay ang lahat ng mga YouTuber dyan. Ayan, shout out sa aking mga subscriber. Ayan, good morning. Anong nangyari? Nagwala yung aking mantika mga guys. Nagwala, nagwala si mantika.
Ba't binasa ko pa ng tubig yata?
Hindi yung ano, takip. Tinakpan ko kasi. Eh, nag, na ano yung mga mantika sa takip kaya may kasamang tubig.
Dami naman nalinis mo.
Kaya malinis na ito mamaya lahat sa baba. Ayan, nagwala ang aking mantika. Nagalit ang mga mantika, mga guys. Ha? May nabili. Wait lang.
Mga guys, maglagay tayo mga guys ng tissue paper sa ating lagayan ng mga prito. Para ang mantika ay sumipsip dini. Yan, luto na mga guys. Luto na ang ating pritong talong. Hindi siya pwedeng pasobrahan kasi masusunog. Ayan. Alam niyo yung hiwa ko mga guys sa talong. Palapad. Para sabay maluto yung balat at yung laman. O di ba mga guys, mas maganda. Kaysa pahaba na hihiwain mo, siyempre, pag piniprito mo, kailangan mong unahin yung balat. Yung may balat. Ayan, so, maghiwa tayo ulit mga guys ng talong. Hugasan natin. Hugasan muna bago natin hiwain. Para pagkahiwa, hindi mo na siya huhugasan kailangan ulit kasi malinis na siya mga guys. Ang kanyang loob ay malinis naman yan, hindi naman yan madumi. Kaya ayan, prito na natin ulit. Mabuti mga guys, wala siyang uod. Walang uod yung isang buo mga guys. Yung isa kanina may uod. So ayan, walang bawas yung isa nating talong. Kasi wala siyang uod. Di ba mga guys? So ayan, malinis, walang bawas. Yung isa nabawasan ng kaunti kasi may uod.